Sama-sama ang mga residente at mga opisyal sa labing-anim na barangay sa Cotabato City sa isinagawang clean-up drive. Suportado naman ito ni M P Attorney Naguib Sinarimbo kung saan mahigit walong daang sets ng food packs at bigas ang ipinamahagi sa mga volunteer cleaners. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Marcos Uy.
Sa ibinahaging impormasyon ni M P Naguib Sinarimbo, sama-sama niya ang mga bata, matanda at mga nanay maging ang mga tambay sa paglilinis na isinagawang cleanup drive sa labing-anim na barangay sa lungsod umaga ng Linggo, December seven. Bilang suporta ng mambabatas sa hakbang, eight hundred three sets ng food packs at bigas ang ipinamahagi sa kanyang tanggapan. Pinasalamatan nito ang Office of the Chief Minister Abdul Rauf Samim Gambar Macacua sa pagsuporta sa kanyang mga aktibidad, gayon din ang Bangsamoro Ready sa dagdag na food supply at ang mga barangay L G U na matibay anya ang ugnayan para sa pagpapaunlad ng lungsod. Marcos Uy, IMINDS Philippines.